Birada na to, mga Gomings. Tudloan ta mo pagluto og kanang panalo kayo nga pinakbit, mga Gomings. Pork pinakbit ni mga Gomings. Ug sa mua pa ni diri sa Bisaya, mga Gomings, daghan kay pasahero, mga Gomings. Ibig sabihin gani sa daghan kay pasahero, mga Gomings, daghan kayo og subak nga karnehens, mga Gomings, daghan kay subak nga pork. Pagtan-awa ninyo ni nga video, mga Gomings, kay paghuman ninyo tan-aw ni mga Gomings, makatuo na gyud mo unsaon pagluto og pinakbit, mga Gomings. Dara, mga Gomings, perting daghana gyud kayo nag pork or pasahero, mga Gomings, nga gipili gyud akong gulay diha, mga Gomings, nga katong yung presko gyud kayo, mga Gomings, kasagaran gud ani mga pinakbit nga baligya sa palengke, mga Gomings. Kanang mga kuan nga gulay dugay na, pero kani bag-o gini, mga Gomings, na matik tak ang itong karahay diha, mga Gomings. Nya ato ang prituhon ang ato ang karnehens da, mga Gomings, ang atong pork limpo na, mga Gomings, plus A na, mga Gomings. Gituyo gud ako nagpalit, mga Gomings, mga isa ka kilo na, mga Gomings, pero kana ako gisubak diha tunga lang na, mga Gomings. Wala na nako na sa lapo ay, mga Gomings, kay bata pa man ang karnehens, mga Gomings, di man sa gulang mo nang diretso na kog prito nya, brown brown naman siya diha, mga Gomings. Matik butang dahil nato na ang ato ang Bombay diha, mga Gomings, kay maunog giuna na akong Bombay diha, mga Gomings, kay mao gyud magdaghumot. Butang din natong ahos diha, mga Gomings, kay humot naman kayo ang Bombay, mga Gomings. Nya natong uyap, mga Gomings, baligis na nya butangan nato sa daan diha gamay og uyap, mga Gomings, para ang natay igisa pod nga uyap. Dili nato isabay diha tanan, mga Gomings, kay imo nang isabay pabukalan pa nimo tubig, mawala nang amoy sa uyap, mga Gomings. Nya nagisa nimo sa pag-ayo diha, mga Gomings, butang na natong gulayons diha, mga Gomings. Dugayon gyud mo ni siya og mikos-mikos, mga Gomings, kay kaning manggugulay, mga Gomings, luran kay mga bata mga una na, mga Gomings. Mo nagisahon nimo pag nagisa na pag-ayo, mga Gomings, butangan na tog suka diha pang pahumot na pod, mga Gomings. Tunga las kutsara, mga Gomings, kay dipinsa po nas panos, mga Gomings. Mga nang suka man gud mao po nay maka dipinsa sa dili kay don mapanos niya. Butangan tog tuyo diha, mga Gomings, duha lang ka kutsara, mga Gomings, kay para dasigon sa humot ug kalami na, mga Gomings. Unya imikos-mikos nato pag-ayo diha, mga Gomings, nga almost luto na ang gulay, busa ta mobutang og tubig, mga Gomings, kay para way anghit, kay kini mga bata uran kini og kanang gulay, mga Gomings. Butangan nato paminta powder, bali dos pesos lang na, mga Gomings. Na mikos-mikos gyud nato pag-ayo. Ingon ani lang teknik sa pagluto og pinakbit, mga Gomings, pork pinakbit. Ingon ani lang sa imikos-mikos nimo pag-ayo. Tan-aw nimo diha, mga Gomings, nga medyo luto-luto na sa gamay, pero hilaw pa gud, mga Gomings, kay wala pa man ay tubig diha, mga Gomings. Imikos-mikos gyud nimo sa pag-ayo diha, mga Gomings. Tan-aw nimo kuan, butangan nimo tubig diha, mga Gomings. Tama-tama lang, mga Gomings, kay pahubson man nato niya, mga Gomings. Ang teknika ni kusgan gyud nimo pag-ayo ang siga na, mga Gomings, kan kusog kay bukal sama na, mga Gomings, pati kusog gyud kay na sa bukal diha, mga Gomings, kay kusog ang imong bukal diha, mga Gomings, ang amoy sa gulay dito sa buwag na, mga Gomings. Na medyo at aksyon na siya og hubas diha, mga Gomings, ibutang na nimo tanan diha ka uyap, mga Gomings. Diha pagbutang nimo sa uyap, mga Gomings, di na nimo na okayon, mga Gomings, ha. Timan gyud ni pagluto ni mga Gomings. Ingani gyud ninyo yung pinakbit para makaprove gyud unsa ka panalo, unsa kalami gyud ni, mga Gomings. Unya butangan na to diha og gamay ng M S G, mga Gomings. Diha na ta magmikos-mikos, mga Gomings. Kita nyo, mga Gomings, dali ra kay nahubas kay kusog jud kayong siga na, mga Gomings. Ingon ani ra yung teknik aning pinakbit, mga Gomings. Diha na ka mumikos-mikos, mga mga Gomings. Pagbutang nimo sa M S G, mga Gomings, mikos-mikos lang nimo na diha og kadali, mga Gomings. Tan-awa, mga Gomings, ingon ani nga mga laputers kaayo, mga Gomings, murag matik na na haon, mga Gomings. Diara, mga Gomings, finished product, mga Gomings. Sunda lang ni ninyong makabiradaha, mga Gomings, aron ma-prove gyud ninyo unsa ka panalo, unsa kalami gyud kayo ni atong birada na pork pinakbit, mga Gomings. Mao ni akong sikreto sa pork pinakbit, mga Gomings. Kutob sa katilaw ni mga Gomings, pati yung panaluhan ni mga Gomings.